Si Ed Mancera at Omar Clerigo, nangakong maglilingkod sa larangan ng radio broadcast. Isang oras na talakayan, isang oras na balitaan, isang oras na komentaryo. Saktong-sakto lang, saktong-sakto lang ang mga komentaryo at balita tuwing araw ng Sabado at Linggo, alas 9 ng umaga. Saktong-sakto lang ang mga balita, makatotohanan, napapanahon sa MIB4. Sa MIB4 New Online Radio sa Pilipinas. Napapanahon, makatotohanan, napapanahon sa MIB4.
Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Bago natin dakuhan ang palatuntunang Saktong-Sakto Lang, araw ngayon ng Sabado. Eto, balitang politika muna tayo sa Segunda Distrito ng lalawigan ng Oriental Mindoro. Idineklara ni Congressman Alfonso Boy Umali Jr. ng Segunda Distrito ng Oriental Mindoro bilang opisyal na kakandidato sa pagka-mayor si Lomel Cabagay ng bayan ng Bulalacao sa isinagawang pagpupulong kamakailan ng Federal ng Pilipinas at Liberal Party Alliance General Assembly. Pinangunahan ni Congressman Umali bilang representative ng LP at ni Attorney Manny Buenaventura ng Federal ng Pilipinas, Attorney Jojo Perez, mga bokal, si Bokal Pau Umali, mga mayors, vice mayor, at ilan pang mga barangay official. Ayon kay Congressman Umali, layunin anya nito'y makapagbigay pa ng mga magagandang proyekto para sa ikaunlad ng Segunda Distrito. Si Lomel Cabagay, matagal nang nagnanais na maglingkod sa bayan ng Bulalacao bilang mayor, kasama sina Gerald Salas bilang kakandidato namang vice mayor, mga konsehal German is Acosta, Joji Narciso, Guillermo Totoy Salas, Kevin Osorio, Roger Evangelio, Romy Palaria, Meller Cancan Gonzales, Jeros Jade B. Reyes. Ito yung mga kasamahan ni Lumel Cabagay na magpa-file ng kandidatura bilang isang team sa bayan ng Bulalacao. Ed Mancera para sa MIB4. Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat, partner. Good morning.
Good morning, partner. Good morning.
Oo, kumusta? Kumusta yung maghapon?
Partner, na maganda Yung news mo, ha.
Oo.
Maganda. Partner, ang tanong ko lang, si Sir Lomel Cabagay ay anong line of business?
Ito'y kuan, contractor.
Pero legitimate as a lehitimong taga bayan ng Bulalacao.
Oo, doon sa kanyang mga presentation, eh, makatatawa ka nga eh, dahil yung mga kwento baga na yung mula sa wala,